Rest day, rest time. Mga binili kami mga pagkain, mga palalabs. Uwi na kami, mga palalabs, ni ate. Tapos na yung gala namin. Bye-bye na. Uwi na kami, mga palalabs. Mag-abang na kami ng taxi. Magta-taxi kami kasi wala kaming driver. Taxi kami. Taxi. Taxi, taxi kami. Pauwi na kami, mga palalabs.
Ay, it's okay here.
It's okay. Taxi na kami, mga palalabs. Uwi na kami. Yes. Ano man ito? Parang sira man ito yung <laughs> nalustre na iyang ano, oh. Adil hiya Block 3. Dos. Dos, dos tunga.
Oh, ang buhay, minsan sad-sad, minsan lumilipad, parang saranggola sa Baghdad. Annalisa pangalan ko sa Kuwait. Sumugal para sa pamilya, lahat ibibigay, walang pagal. Pangarap abutin kahit mahirap, para sa mga Anak, lahat gagawin, walang humpay. Ako si Annalisa, ina sa malayo. Puso'y matatag kahit minsan nadudurog. Pag-ibig, kaibigan, dasal ang sandigan. Sa Kuwait, Annalisa, patuloy na lalaban. Maling pagmamahal, sakit na dinanas. Ngunit sa kaibigan, ngiti natagpuan wagas. Araw-araw pagsubok, hindi nagpapatalo. Annalisa matapang, sa Diyos nakasandal, totoo. Ako si Annalisa, ina sa malayo. Puso'y matatag kahit minsan nadudurog. Pag-ibig, kaibigan, dasal ang sandigan. Sa Kuwait, Annalisa, patuloy na lalaban. Takot magmahal, muling masaktan, ngunit pag-asa'y buhay, sa puso'y nakatanim. Kuwait, saksi sa aking pagpupunyagi. Annalisa, tagumpay ang minimithi.